Ito, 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 ito. Ito yung salarin dyan mga ka-farmer. Ayan. Yan po yan. Yan yung kumakain. Ayan. Ibig sabihin, effective yung Magnum natin. Ah. Yan na. Isang magandang buhay mga ka-farmer. Ayan. Ito na po yung ating mga naka viewing oh. Ilan ba to? May nakatakas na yata. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. May nakatakas na yata ah. Ronda muna tayo. Ito payatot. Ano ba to? Para kasing may yang ano akong nakita ah. Uy! Dami nyo pa! Uy. Fly, fly, fly. Sarap rumonda ngayon. Magandang panahon. Sige na. Yawn. Patay, hindi sila makakapasok. Doon sila sa kabila. Sana doon sila sa kabila. Nakalak pala to. Nakalak pala ito. Sa kabila sila papasok. Pero yung mga sanay, yari. Sasalitan lang naman ng mga yan eh. Nakalimutan ko may naka-viewing pala. Kapag hindi, paano hina natin? Bahala na. Patalinuhan na lang. Patalinuhan na lang pong pumasok. Siguro sanay naman na sila. Ito. Oh, nakaano ka. Ah, yung iba mga weak. Talagang ganun. Merong mahina. May malakas. Yan. Bago tayo umikot sa ating mga halaman. Kung pahaba. <laughs> Patay tayo. Naka... Mamaya pa ako magpapakain eh. Nakalak nga pala. Nakalak nga pala. Lilinis na naman si Kongkong dito ah. Kaya paglinis natin eh. Nakalak nga pala to. Ayan oh.
Ay! Shh! Yung iba, ayan, ah, nakalock po siya. Hmm. Masarado yan. Po muna tayo. Ay! Maaga pa naman. Ayan, umakyat dito si Nel Nel. Sabi niya, kuya, ang daming red tilapia. Hmm. Ito medyo malambot na yung ating palochina. Huh. Oy, Laipi, diyan ka lang. Tinitingnan ko yung uh, overview natin. Meron pala akong uh, bibilin sana has avocado, kinancel ko. <laughs> Doon na lang ako sa tropa nagpabili. Taga Sampaloc pala talaga siya. Sampaloc, uh, Talisay, Batangas. Ayan, so sabi ko, tol, hanap mo ako ng original na has. So, sabi niya, meron yan, maliit talaga ang dahon yan. Sabi ko, yung original ah. Sige, pag ako nauwi, sabi niya, hindi dito po yung binibilhan ko sa ano. Taga Batangas yun eh. Sabi ko, yung bibilhan ko, ganyan, ganyan. Ako, huwag kang bibili doon at uh, edited lang ang mga yon. Sa Facebook, dami pong uh, manloloko. Daming uh, manloloko. Darating sa'yo parang ano lang. Parang binunot lang galing, uh, pinatubo lang ng mga butot, binunot lang. Tapos ibabalot lang po nila. Hindi kagaya sa Avia Gold, mga ka-farmer. Yung gusto pong bumili ng langka na Aviarc, doon po kayo sa Avia Gold mag uh, message. Talagang legit talaga. Makikita nyo, matutuwa kayo pag dumating po sa inyo ay talaga ang ganda ng packaging. Talagang ganyang kataas. Naka, ang ganda, maganda po yung packaging nila. Talagang uh, may permit pa. So, ayun. Kaya kahit one five yung malaki, double rootstock, sulit naman. Ayan lang muna natin. Ito, makapasok kaya. Sana dito na lang sila sa kabila para yung mga bagong tinitrain natin doon sa kabila. Pero kung hindi, papakawalan na natin yan at uh, bubuksan na natin yung ano, yung uh, pinaka trapdoor. Ayan.
Ito kasi nga, may pumasok na nga yata. Yan o. Ito, dito sila papasok. Binuwing ko kasi para masanay. Ito, ay hindi sila makakapasok dyan. Hmm, hindi sila makakapasok. Andyan pa yung mga, mga, mga ano kasi to? Young bird. Pero sana masanay sila. Uh, yung iba, ganun din naman ang ginawa ko eh. Natuto na lang din pumasok. Hoy, lipad muna kayo. Para kayong ano ah. Sige na, sige na. Sige na, sige na. Shh. Sige, sige. Uy. Lipat lang dun oh. Tingnan mga tamad na ito. Ay, di natin muna iyan. Mamayang hapon ako magpapakain. Ay, ang ganda ng araw. Today is protest day. Sana wag naman umulan. Ay. <laughs> Bago na naman tayong pagkain. Ayan. Tapos, yung pong ating mga papaya, kailan ba ako nag-abono? Tuloy-tuloy lang yan kasi sabi ko nga, yan po ay naaagawan, kagaya po yung mga naandito sa nyog. Tapos may papakita pala ako sa inyo. Maglalason sana ako ng sa ano, ayan oh, sa snails. Kaya lang, umuulan, malulusaw lang po. Maganda niyan, yung alam mong hindi ulan sa gabi, makikita nyo sa umaga, naku po, ang daming patay, nasa gilid lang po nung trap, ay nung lason. Tapos, may papakita ako sa inyo kahapon, di ba naglason tayo sa sa ano, sa nyog, ano? Naglagay tayo ng uh, magnum. Meron pong lumabas na uh, beetle, dead na. Ayan oh, ito, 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 ito. Ito yung salarin dyan, mga farmer. Ayan. Yan po yan. Yan yung kumakain. Ayun. Ibig sabihin, effective yung magnum natin. Ah. Oh. Lumabas siya. Nakalabas pa. Yung iba hindi na nakakalabas, namamatay na po doon sa sa loob. Nakita ko nakaano na eh. Pero ito kinain din eh. Tingnan nyo. Ah, pero at least napatay na po natin. At uh, ganun talaga. Pasensya na ha. Nakalimutan na naman ni Papa eh. Hirap nyo alagaan. Ay, ayan na mga ka-farmer. Ikot-ikot na tayo. Meron na naman akong na-mine. Ah, banda. Parang kailangan ko po ata mag-extend ng sabitan po ng mga banda natin. At iniisip ko dito talaga eh. Maganda sana magkabilaan sila, no? Yung dito, itong, itong side po na ito, ayusin natin. At extend natin. Paano kaya ito? Kaya lang, gastos na naman to. Gastos na naman.
Hinukay ng mga ano, hin ito, dito. Tapos mag-aano ka ng uh, net talaga na seventy percent na ano sigurong net hanggang dito. Pwede din naman ano, nakaganon. Tapos dito yung banda, nakasabit, pahilerang ganon. Pwede siguro in the future, mga ka-farmer. Kasi nagbabago nga ang isip ko. Minsan, gusto ko, minsan, ina-analyze ko, hindi. Pero itong mga halaman naman natin, ano eh, pag ganun naman eh, no? So, pwede tayo maglagay dito siguro. Para tapatan na sila. Ganda pa naman. Oh. Si Pachara Delight natin, hindi pa nag-ano. Ganda nun mga ka-farmer. Abangan ninyo yung uh, bulaklak ni Pachara Delight. Talagang uh, sasabihin nyo, bakit ka naman nakalungay-ngay? Sa ganda mong yan, dapat nakaganyan ka. Heads up. Na, heads up tayo. Kailangan heads up. Hindi tayo pwedeng... Ano ba, pwede ko bang ilusot ito? Oh, sorry. Sorry. Ah. Wala. Yan, kahit papaano. Tapos meron na tayong spike din. Palabas na rin. Ah... Asan kasi yun? Meron na tayong palabas eh. May palabas na rin po tayo. Kasi ito mga namumulaklak na to. Yung mga nabibili. Mas mahal po ito. Yung mga nakaganito na. Ayan o, mas mahal siya. Kasi mga flowering na talaga na tinatawag. Namumulaklak. Meron naman blooming. Blooming size ito. Yung mga blooming size. Mga hindi pa po namumulaklak yan. Kagaya nito. Ano ba to? Si Pachara ata ito eh. Hmm, Pachara Delight nga ito. Mga farmer yan. Ito pala si Pachara. Uy, <laughs> Pachara. Mahal kasi si Pachara. Hindi, minsan makakabibili tayo may flowering na para makita niya po. Kulay blue ang uh, ano niya, bunga, ah, bulaklak. Parang ganito. Grabe, ang ganda ah. Tapos ito na oh. Ah, tingnan niyo oh. Naglalaba. Uh, Ito na yung maliliit. Tingnan niyo, ang bilis din lang pala oh. Bilis din lang. Hmm. Yan, may bago na naman oh. Sana no, yung lush na tinatawag, tuloy-tuloy po yung, ayan na oh, tingnan niyo. Oh. 'Di ba? Oh. Ayan na po. Mabilis din lang. Mm.
Sana, ano, sana, sana, sana. Tuloy-tuloy, maliit ang bulaklak na ito pero ang ganda din ah. Huwag lang mawala ng bulaklak, pangit naman yung orchids. Wala ka man lang, ah. Dami natin, dami tayo napapabulaklak, di ba? Oh. Ang ganda, may mamumulaklak. Ito yung mumors. Mga cuttings na tinatawag. Pero kapag pabulaklak din sana tayo. Ayan na, oh, ganda na ng mga root system nila. Pagpalabas din sana tayo ng bulaklak. Buhay na yan. Uy, ang ganda ng araw. Protest day. Ayan, sana po ay uh, maging uh, matagumpay. Pero hindi madadala sa ganyan-ganyan yung mga yan. <laughs> Unless may mangyaring hindi inaasahan. Ganda ng lipad nun ah. Nakasarado. Mamaya ko na bubuksan. Hayaan na lang natin. Kahapon nilusob ng kambing to. Ayan oh, kita nyo. Napakita ko na po sa kabilang vlog. Grabe. Tingnan nyo naman ang ginawa oh. Oh, tingnan nyo. Ransak. Oh. Kambing ng mga gala, mga ka-farmer ha. Yung dalawang brown na yon, dinala <laughs> nila sa barangay. <laughs> Perwisyo naman. Nakarating dito. Sa kangkungan, nakarating. Silipin natin tong ating ano. Ako naman ay natutuwa dito sa ating uh, ah, uh, tawag dito mga ka-farmer, itong ating uh, onion leeks. Kasi nagbibigay po ng uh, magandang senyales na mukhang uh, gaganda siya. Tabachoy, ha? Tabachoy mga ka-farmer. Oy, hindi ka, you are not ano, hindi ka, hindi ka belong dyan. Yan. Ito. Ang tindi mo ah. Ang tindi mo, tumabi ka pa talaga. Akala mo hindi kita makikita. Hmm, tingnan nyo, oh. Medyo gumaganda naman. Cultivate na naman natin yan bukas para masiksik sila. Tapos tingnan nyo, oh, malakas din po yung ulan. Oh, medyo nasasaktan po yung dahon. Kita nyo? Ayan oh. Sobrang lakas po ng ulan. Pero yung ating bagong uh, kangkong ay gumaganda na naman. So, two weeks, maganda na po yan. Hindi pa ako nakakapaggisa ng bok choy. Tingnan nyo, hindi ko na ini-spray. Ang lupit ng kalaban natin. Oh. Ah, tingnan nyo. Oh, diba? Ganyan mangyayari pagka wala kayong ginawang aksyon.
Pero ito, ganda na. O, di ba? Pechay natin, pwede na tayong maggata sa uh, tilapia o picadillo mga farmer. Ganda na rin ang pechay natin. Pwede na tayong magpikadilyo. At ito, pwede na rin nating harbisan yan. Itong ating napakatataba na bugbog din sa ulan, no? Napakagaganda pong uh, tawag dito, mustasa. Ayan na. Bago tayo magtapos mga ka-farmer, ni-schedule ko na naman kay Kongkong. Nung Tuesday daw, two weeks na yung fertilizer niya, yung uh, Yara Mila Winner. Kasi sabi ko sa kanya, Kong, wag tayong, wag nating susundin yung schedule ng mga nagtatanim ng papaya na alam niyo na, papaya lang ang tanim. Kasi kako tayo, dahil dikit-dikit yung mga yan, ayun no, patay tayo dyan. Dikit-dikit tayo, eh, wisit na ibon ito ah. Di yan dumadapo eh. Tax collector to. Mm, patay kang bata ka. So, ayun po mga ka-farmer. Ah, uh, sabi ko kailangan natin every two weeks mag mag-aabono tayo kasi para tuloy-tuloy po yung bunga at uh, mapalaki natin ang bunga. Yun naman po yung ating uh, target ano. Sana tadpole na lang kainin niya, lentik siya. Ay nako, stress na ako dito sa ibon na ito. Ah. Tapos maglalagay na tayo ng mga trap sa para sa mga fruit flies kasi pagka yan pong papaya natin ay naglakihan na, ito kagaya nito, payat pa, kailangan po ng magandang fertilizer nito. At uh, tingnan nyo, hindi niya kakayanin ng malalaking papaya, di ba? So ayun, maganda oh, taba. Hmm. Okay na tayo at uh, baka bukas may time makapag-spray po tayo. Kaya lang bagyo pala season bukas. Di ko lang alam kung makakarating dito yung ano ng bagyo, buntot. Makakarating kasi malayo naman po, pero baka maulan din. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.